Nagdudulot ng pag-ulan sa Visayas at Mindanao ang southwesterly windflow, habang ang trough naman ng binabantayang L P A sa labas ng P A R ay nakakaapekto sa Southern Luzon. Samantala, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang minomonitor na bagyong si Quedan alas onse kagabi. Ayon sa Weather Bureau, wala pa rin itong direktang epekto sa bansa. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Quedan. At ayon sa Weather Bureau, wala pa rin itong direktang epekto sa bansa. Nakakaranas naman ng pag-ulan ang malaking bahagi ng bansa, partikular sa Visayas at Mindanao dahil sa umiiral na southwesterly windflow. Inaasahan din ang mga pag-ulan sa bahagi ng Southern Luzon dahil sa epekto ng trough ng binabantayang L P A sa labas ng P A R. As of eight A M kaninang umaga ay nasa three hundred seventy kilometer west, northwest ng Pag-asa, Kalayaan, Palawan ito at may mababang tsansang maging bagyo ayon sa Weather Bureau. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa seventy percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius at nasa seventy percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at seventy percent ang tsansang uulan. twenty-five to thirty-one degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at seventy percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-four to thirty-one degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at sixty percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-two to thirty-two degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng twenty-two to thirty degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa sixty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-seven ng umaga at lumubog ng five thirty-nine ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.